Mga kalapatids, dumating din tong dalawa natin. Bali tatlo to. Malas te, kanina pang maaga tong pinakawalan ko. Ayan, yung live natin, saka yung isa. Kanina pa ako naghihintay, mga kalapatids, kinakabahan tuloy ako. Akala ko di kayo uuwi. Ayan, nakapagpakain na tayo ron. Ayun yung dalawa, papasukin ko na, <laughs> mga kalapatids. Pakakainin ko muna. Saan kayo galing? 7:30 ko sila pinakawalan. Anong oras na? 9:55. Tagal yung rumuting. Yari tayo. Ay nako, buti na lang. Pinakaba niyo ako. <laughs> Hindi tuloy ako makapanood ng final ah. <laughs> Inaalala ko kayo. Ayun, mga ka-Taiwan Gold. Balita natin, update. Pinakaba tayo nitong dalawa natin. At mamaya kasi loading na. Loadingan na. Ayan. Ay, mga kasama nila, pinakain ko na eh. Oh. Anong oras na? Alas 10 na. Sige, dyan muna kayo. Pahinga muna kayo. Napalayo kayo masyado. Siguro may pakawala ngayon, mga kalapatids. Kaya, ayun. Tatlo yan. Yung isa wala pa. Ayun, oh, nagpakawala kasi ako na isa para <laughs> hanapin sila. Ayan. Kulang pa ng isa. Pero okay, nandito yung dalawa natin. Baka makauwi rin yon. Abang-abangan natin, mga kalapatids. Mga kalapatids, nagpakain tuloy tayo ulit. Yung isa wala pa. Ayan, live natin si Lala. Oh. Takot sa akin eh. Hayaan muna natin, mga kalapatids. Mamaya update ko kayo. Hawakan natin sila. Magbibigay tayo ng Vitabuli. Yun, mga kalapatids. Ayan, yung ibon natin, si Lala. Pinakaba tayo. Yung isa wala pa hanggang ngayon. Anong oras na? Alas 11 na. Bigay tayo ng Vitabuli. Paghahanda natin sa final. Masyado mo akong pinakaba. Yan, mga kalapatid, si Lala. Ialis ko na yung sticker para mamaya. Eh, diretso na. Ayun, ang live na nga lang pala ngayon, mga kalapatids, bali 54 ata, ayun. Tapos lumapit na sa standing si Lala. Pang 27 na siya. Ayun, medyo malapit na. Dati, napakalayo. <laughs> Nasa halos dulo siya. Ayun. Gumanda na yung standing niya. Ayan. Tapos sa 3 crown, 2 crown, ayun. Maganda na yung naging standing na ito ngayon. Kaya, yun nga lang. <laughs> Eh, medyo lumiit yung katawan niya. Tinakbo lang ako. Bali tatlo lang sila.
Na siguro may dumaan dito, ayun. Pero, ayan, kaya maaga tayo nagbigay ng Vitabuli para na rin bumalik lakas nila. <laughs> Sa bagay, matutulog pa naman sila sa truck. Ayun. Yung isa naman, mga kalapatids. Yun, ibon ni Brad Boy. Brad, eto po. Ayan. Sa 3 crown ata, unti na lang. Wala na ata. Nasa 15 na lang o 13. Ganun na lang. Kaya magaganda laban nito, saka sa 2 crown. Yan. Brad Boy, ayan po yung ibon, no? Wala pa tayong pangalan dito. Bata pa itong mga kalapatids, batang bata. Ayun yung laglag niya, oh. Pang apat pa lang. Ayun. Nung nagbidahan kami ni Brad Boy nung nakaraang araw, nasa 4 months, magpa 5 months pa lang to. Yun ay ginawa ng ibon niya. Yun, mga kalapatids. Bali, gift kasi sa akin to ni Brad Boy. Brad Boy, salamat po sa Diyos. Kala nga ni Brad Boy na winawala na natin to. <laughs> Pero sabi ko sa kanya, ang dami po natin dito, nasa 13. Pero isa siya, naselect ko sa gusto kong ibon na ilaban ng open race. Ayun po. Yun, mga kalapatids, balita ko lang sa inyo. Yan, Brad Boy, mamaya na po ang kargahan nito. Final. Update natin. Vitabuli, binigay ko ngayon. Para makapagpahinga sila. At yun, ala pa isa, mga kalapatids. Nakasara pa rin to. Sana makauwi. Ayun naman si Lala. Yan, mga kalapatids. Yun. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Yan ang update natin, mga kalapatids, sa ating mga ibon. Yun. Kaya, salamat. Peace out.